Lahat ng ginagawa mo, bawat post, bawat kilos, bawat tagumpay, parang laging may matang nakamasid o nakatingin sa'yo. At kahit hindi mo sabihin, gusto mong mapansin, gusto mong mapuri. Pero minsan, habang mas pinipilit mong patunayan ang sarili mo sa iba, mas lumalayo ka sa sarili mong kapayapaan. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kahit kanino at kung paano mo matatagpuan ang kalayaan na hinahanap mo, hindi sa opinyon ng iba, kundi sa tahimik na pagtanggap sa sarili mo. Kaya kung gusto mong maunawaan kung paano mabuhay ng hindi nakatali sa validation ng mundo, panoorin mo to hanggang dulo. At huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe dahil marami pa tayong tatalakaying malalalim na aral tungkol sa buhay. Maraming salamat! Alam mo ba kung bakit tayo madalas mapagod? Hindi lang sa trabaho, kundi pati sa buhay. Dahil marami sa atin ang gumigising hindi para tahakin ang sarili nating landas, kundi para patunayan sa iba na karapat-dapat tayo, na magaling tayo, na mahalaga tayo, na kaya rin natin. Pero ang tanong, para kanino mo ba talaga ginagawa ang lahat ng yan? Sa mundo ngayon, lahat may stage. Social media, trabaho, kahit simpleng pakikisalamuha, parang laging may audience. At habang tumatagal, nakasanayan nating ipakita na hindi kung sino tayo, kundi kung sino ang gusto nilang makita. At minsan pa nga kahit hindi natin gusto, ginagawa natin para magustuhan lang tayo ng iba. Kapag may pumuri, pakiramdam natin, totoo na tayong enough. Pero kapag walang nakakakita o walang like, biglang nagiging mabigat ang dibdib na parang may kulang. Ito ang tinatawag ng mga Stoic bilang slavery of opinion, ang pagkaalipin sa iniisip ng iba. Sabi ni Epictetus, kung ipapahintulot mong diktahan ng opinyon ng iba ang kapayapaan mo, binigay mo na rin sa kanila ang susi ng iyong kalayaan. Isipin mo yan, binibigay mo ang susi ng kalayaan mo sa kamay ng iba, sa mga taong madalas ay ni hindi mo naman kilala, o minsan pa nga, hindi mo gusto. At bakit? Dahil gusto nating maramdaman na tayo ay sapat. Pero ang problema, kapag hinanap mo ang halaga mo sa paningin ng iba, hindi mo yan kailanman makikita ng buo. Sapagkat ang tingin ng tao ay pabago-bago at ang papuri ng mundo ay parang alon, dumarating at umaalis. Ang Stoic philosophy ay nagtuturo na may dalawang bagay sa buhay. Ang mga bagay na kaya mong kontrolin at ang mga bagay na hindi mo kayang kontrolin. Ang opinyon ng iba, hindi mo yan kontrolado. Ang reaksyon ng tao, hindi mo rin kontrolado. Pero ang paraan ng pagharap mo sa lahat ng yan, nasa kamay mo. Kaya ang tunay na kalayaan ay nagsisimula kapag tumigil ka sa paghahangad ng pagsang-ayon ng mundo at nagsimulang mamuhay ayon sa katotohanan mo. Isang araw mapapansin mong mas payapa ang katahimikan kaysa palakpakan. Mas totoo ang tahimik na gawain kaysa magarang pagpapakita. Dahil hindi mo kailangang ipakita sa lahat ang bawat hakbang mo para mapatunayan na totoo kang umaabante. Minsan, ang tunay na progreso ay yung hindi mo kailangang i-post kasi alam mong hindi mo ginagawa para mapansin, kundi dahil tama ito para sa'yo. Sa psychology, may tinatawag na external validation trap. Ito yung siklo kung saan hinuhugot mo ang self-worth mo mula sa feedback ng iba. Kapag pinuri ka, masaya ka. Kapag hindi, bagsak ang loob mo. Pero ang ganitong sistema ay parang buhay na nakasabit sa P C, mahina, marupok, at madaling maputol. Kaya sabi ng mga Stoic, huwag mong hayaang nakasalalay ang iyong kapayapaan sa mga bagay na pabago-bago. Dahil kung ang kaligayahan mo ay galing sa labas, kailanman hindi ka magiging kontento. Pero kung ito ay nagmumula sa loob, sa tahimik na tiwala na ginagawa mo ang tama kahit walang palakpakan, buo ka pa rin. Hindi mo kailangang i-prove sa lahat na matalino ka, mabait ka, o may halaga ka. Ang kailangan mo lang ay maniwala na may saysay ang ginagawa mo kahit walang nakakakita. Dahil minsan, ang mga bagay na walang audience, yun pa ang may pinakatunay na lalim. Isipin mo ang isang puno sa gitna ng kagubatan, walang kamera, walang nanonood, pero patuloy siyang tumatayo, tumutubo, nagbibigay ng lilim at buhay. Hindi niya kailangang patunayan na mahalaga siya. Ang presensya niya mismo, sapat na. Ganon din ang tao na hindi na naghahanap ng pag-apruba. Hindi siya tahimik dahil wala siyang ambisyon. Tahimik siya dahil hindi niya kailangang ipaliwanag ang halaga niya. At marahil yan ang pinakamalaking aral ng Stoicism. Ang tunay na karunungan ay hindi sa pag-angkin ng lahat ng tagumpay, kundi sa pagtanggap na ang iyong halaga ay hindi kailanman mababago kahit wala kang mapatunayan. Kaya bago mo muling isipin kung anong post ang magugustuhan nila o anong achievement ang mapapansin nila, tanungin mo muna ang sarili mo. Ginagawa ko ba ito dahil gusto kong maramdaman na sapat ako o dahil alam kong ito ang tama para sa akin? Sa sandaling malinaw na ang sagot, magsisimula ka ng mabuhay ng totoo, hindi para patunayan, kundi para maramdaman. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang halaga mo sa kahit sino. Hindi mo kailangang patunayan na karapat-dapat ka, sapagkat ang mga taong tunay na buo ay hindi na kailangang magpaliwanag kung bakit.
may isang tao na laging nauuna sa lahat. Sa klase, siya ang top student. Sa trabaho, siya ang palaging may award. Sa social media, siya ang may pinakamagandang posts, motivational quotes, achievements, milestones. Pero sa tuwing tumatahimik ang gabi, naririnig niya ang tunog ng katahimikan na tila nagtatanong, "Sino ka kung wala nang nakakakita?" At doon niya napagtantong hindi pala niya alam ang sagot dahil sa totoo lang, matagal na siyang pagod. Pagod sa pagpapanggap na okay, pagod sa paghabol ng papuri, pagod sa pagtugon sa inaasahan ng lahat. May mga gabi na umiiyak siya ng walang dahilan, may mga araw na nakangiti siya, pero walang sigla. At kahit nakamit na niya ang lahat ng pinangarap ng iba, pakiramdam niya parang may kulang pa rin. Hanggang isang araw, nagpasya siyang huminto. Hindi dahil tinamad siya, kundi dahil gusto niyang makita kung sino siya kapag wala nang kailangang patunayan. Tumigil siya sa pag-post, sa pagbibilang ng likes, sa paghahabol ng recognition. Sa una, natakot siya kasi sanay siyang may nakatingin. Pero habang tumatagal, unti-unti niyang naramdaman ang isang bagay na matagal na niyang hinahanap. Kapayapaan, tahimik lang, walang palakpakan, walang mga mata, walang applause, pero may kapayapaan. Sa gitna ng katahimikan, natuklasan niyang hindi pala kailangan ng tao ng audience para maramdaman ang halaga niya. Kailangan lang niya ng katapatan sa sarili. Nagsimula siyang bumalik sa mga bagay na dati niyang ginagawa, hindi para ipakita, kundi dahil mahal niya: pagsusulat, paglalakad, pakikipag-usap sa mga tunay na kaibigan. At doon niya muling naramdaman kung ano ang ibig sabihin ng buhay. Hindi yung buhay na puno ng spotlight, kundi yung simpleng buhay na may kalinawaan. May mga tao siyang nakalimutang pakinggan, kasama na ang sarili niya. At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, hindi niya na kailangang tingnan ang screen para maramdaman na siya ay totoo. Napagtanto niyang matagal na pala siyang naging prisoner ng imahe na siya mismo ang lumikha. Lahat ng ginagawa niya ay para mapatunayan sa mundo na siya ay enough. Pero ngayong natutunan niyang tanggapin na kahit wala siyang kailangang patunayan, sapat pa rin siya. Doon siya tuluyang lumaya. Ang katahimikan na dati niyang kinatatakutan, ngayon ay naging tahanan niya. At marahil ganon talaga ang buhay, minsan kailangan mong mawala sa ingay ng mundo para marinig mo ulit ang sarili mong kaluluwa. Hindi na niya kailangan ng trophy, certificate, o spotlight. Kasi natutunan niyang ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa palakpakan, kundi sa tahimik na kapayapaan ng isip. Mula noon, Tuwing may nagtatanong kung bakit hindi na siya ganun ka-visible, ngumingiti lang siya. Dahil sa wakas naiintindihan na niya, hindi mo kailangang ipaliwanag sa mundo kung bakit ka masaya. Sapagkat ang kaligayahan na totoo ay hindi kailanman nangangailangan ng patunay. At kung sakaling mapagod ka rin sa pag-proving, tandaan mo, hindi mo kailangang manalo sa mata ng iba para maramdaman na panalo ka. Dahil minsan ang pinakamalaking tagumpay ay yung marunong ka ng manahimik at tanggapin na sapat ka na. Sa mundong umiikot sa comparison, yung taong marunong huminto, siya ang tunay na malaya. Maraming tao ang alam na hindi kailangan ng validation, pero iilan lang ang talagang marunong mabuhay nang hindi ito hinahanap. Hindi dahil mahina tayo, kundi dahil natural sa atin bilang tao ang gustong maramdaman na tayo ay mahalaga. Pero may paraan para mabitawan ito, dahan-dahan, nang hindi nawawala ang pagmamahal sa sarili. Ang unang hakbang ay ang tahimik na intensyon. Bago ka gumawa ng anumang bagay, bago ka mag-post, magdesisyon, o magsalita, itanong mo sa sarili mo, ginagawa ko ba ito dahil ito ang tama o dahil gusto kong mapansin? Kapag nasagot mo ito ng tapat, makikita mong hindi lahat ng bagay na gusto mong ipakita ay kailangang ipakita. Pangalawa, alalahanin na may mga bagay kang kontrolado at may mga bagay na hindi. Maaari mong kontrolin ang effort mo, ang pananaw mo, ang disiplina mo. Pero hindi mo kontrolado ang reaksyon ng iba. Kung matutuwa ba sila o hindi, kung makikita ba nila ang halaga mo o hindi. Kaya kung lagi mong ibabase ang kapayapaan mo sa mga bagay na wala sa kamay mo, mabubuhay kang pagod at laging bitin. Sa Stoic practice, may tinatawag na dichotomy of control. Simple lang ito. Kapag kaya mong baguhin, ayusin mo. Kapag hindi mo kayang baguhin, bitawan mo. Kapag in-apply mo yan sa validation, ibig sabihin kung may gusto kang patunayan, patunayan mo sa sarili mo muna. Hindi mo kailangang hintayin na tanggapin ng iba bago mo yakapin ang sarili mong halaga. Pangatlo, magsanay sa tahimik na kabutihan. Gumawa ng mabuti kahit walang nakakakita. Tumulong, magpasensya, magbigay ng respeto ng walang post, walang kwento, walang kailangan kapalit. Doon mo mararamdaman kung gaano kalaya ang puso kapag hindi mo kailangang ipakita para lang maramdaman na tama ka. Kapag gumagawa ka ng tama, kahit walang nakakakita, ramdam ng kaluluwa mo. At yon ang pinakamahalagang audience mo, ang konsensya mo. Pang-apat, yakapin ang katahimikan bilang anyo ng lakas. Sa panahon ngayon, madalas inaakala ng tao na kapag tahimik ka, mahina ka. Pero sa Stoic philosophy, ang katahimikan ay hindi kawalan ng boses, ito ay tanda ng disiplina dahil ang taong marunong manahimik, marunong din maghintay, marunong magpigil.
Marunong pumili ng laban. Hindi mo kailangang sumagot sa lahat. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang lahat. Ang mga matang nakakakita sa katotohanan ay hindi kailangang kumbinsihin at ang mga ayaw makaintindi, kahit anong paliwanag, hindi rin makikinig. Kaya piliin mong maging tahimik, hindi dahil takot ka, kundi dahil marunong ka. Ang panglima, maging aware sa mga comparison triggers mo. Kapag napansin mong nagsisimula ka ng mainggit, mapagod, o ma-pressure sa buhay ng iba, huminto ka sandali. Tanungin mo, talaga bang gusto ko yung meron sila? O gusto ko lang maramdaman na hindi ako nahuhuli? Kadalasan, hindi natin talaga gusto ang buhay ng iba. Gusto lang nating maramdaman na sapat tayo, pero sapat ka na. Kahit wala ka pang napatunayan. Ang halaga mo ay hindi nakabase sa comparison, kundi sa direksyong tinatahak mo ngayon. Pang-anim, mag-journal araw-araw. Hindi mo kailangang magaling magsulat. Gamitin mo lang ang papel bilang salamin. Isulat mo. Ano ang ginawa kong totoo sa sarili ko ngayon? May bagay ba akong ginawa para lang mapansin? Paano ko maibabalik ang focus ko sa kung ano ang tama, hindi sa kung ano ang maganda sa paningin ng iba? Ang ganitong pagninilay ay isang stoic practice. Tinatawag itong evening reflection. Ang layunin ay hindi upang husgahan ang sarili, kundi upang unawain ito, dahil ang pag-unawa ay unang hakbang sa paglaya. Panghuli, yakapin ang ideya ng sapat. Sa modernong mundo, palaging may next next goal, next milestone, next proof. Pero walang katapusan ng paghabol kapag hindi mo natutunang maging kontento. Hindi ibig sabihin ay titigil ka sa pag-unlad. Ibig sabihin lang, natutunan mong maging payapa kahit hindi pa perpekto ang lahat. Dahil minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi nasa pag-abot ng mas mataas, kundi sa pagtanggap na nasa tamang lugar ka ngayon. Kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili mo kahit walang palakpakan, dun mo mararanasan ang tahimik na uri ng kalayaan, yung hindi kailangang patunayan, hindi kailangang ipakita, hindi kailangang ipaliwanag. Dahil kapag buo ka na sa loob, hindi mo na kailangang manghingi ng pag-aproba sa labas. Kaya sa susunod na maramdaman mong gusto mong mag-prove, huminga ka ng malalim at sabihin mo sa sarili mo, hindi ko kailangang patunayan ang sarili ko. Alam kong sapat ako, at sa mga salitang yan, unti-unti mong maririnig ang katahimikan na dati mong iniiwasan, at ngayon, yakap mo na, dahil ang katahimikan na may kapayapaan ay mas matamis kaysa sa anumang palakpakan ng mundo. Kapag tumahimik na ang lahat, Kapag wala ng palakpakan, wala ng kamera, wala ng mga mata ng iba, doon mo makikilala kung sino ka talaga. Hindi yung taong ipinapakita mo sa mundo, kundi yung taong nakaharap mo tuwing gabi bago matulog. Doon mo maririnig ang boses ng konsensya mo, tahimik, totoo, at hindi kailangang magpanggap. Kaya bago matapos ang gabing ito, tanungin mo ang sarili mo, kung wala nang makakakita, gagawin ko pa rin ba ito? Kapag ang sagot ay oo, ibig sabihin buo ka na, kasi ang totoo, hindi mo kailangang ipaliwanag kung sino ka, hindi mo kailangang magpaliwanag kung bakit ka ganito, at hindi mo kailangang patunayan kung gaano ka kahalaga. Dahil ang halaga mo ay hindi kailanman nakadepende sa paningin ng iba. Ito ay likas, ito ay ibinigay, at ito ay hindi kailangang ipaglaban. Kaya kung pagod ka ng patunayan ang sarili mo, ito ang paalala. Pahinga ka, huminga ka, at manahimik ng may kapayapaan. Dahil sa katahimikan, doon mo maririnig ang tinig ng sarili mo, at sa tinig na iyon matatagpuan mo ang lakas na matagal mo nang hinahanap. Ang tunay na malakas ay hindi yung kayang sumigaw, kundi yung kayang manahimik ng may kumpiyansa. Ang tunay na matalino ay hindi yung maraming nasasabi, kundi yung marunong pumili kung kailan dapat magsalita. At ang tunay na matagumpay ay hindi yung pinupuri ng mundo, kundi yung may kapayapaan sa loob. Kaya mula ngayon, kapag may gustong patunayan ang puso mo, patunayan mo sa Diyos, sa sarili mo, at sa konsensya mong alam kung ano ang totoo. Dahil doon nagsisimula ang tunay na kalayaan, sa sandaling wala ka nang kailangang ipakita para maramdaman mong sapat ka na. Ngayon alam mo na kung paano ito ilalapat sa buhay mo, huwag mo lang pakinggan, gawin mo. At kung nagustuhan mo ang nilalaman, i-like, i-share, at i-subscribe para mas marami pa tayong mapag-aralan. Maraming salamat.